Magandang araw sa inyo lahat mga kabayan. So may bago nga nilaunch itong Department of Migrant Workers kung saan nilaunch nila yung bagong application. Actually dati pa naman to pero na-improve na nga nila at available na siya for download sa mga iOS user at Android user. So ito nga yung tinatawag na OFW Pass, yung DMW application. So ganito itsura niya, yan o, DMW mobile app. So kapag wala pa kayong account, ang gagawin nyo lang, pwede kayo dito mag-sign in using your email. Nakikita nyo yan, may check. Or pwede rin kayo gumamit ng local number. Pag may local number kayo sa Pilipinas, pwede nyo gamitin. Sa paglalagin dito, example, gagamit tayo ng email address. Yan. Pag click natin yung continue, so may lalabas dyan na confirmation. Okay? Yung confirmation na yan, masesend doon sa ating email address na nilagay natin. So, hindi natin kailangan mag-proceed dyan kasi naka-create naman na tayo ng ating account dito sa DMW mobile application. Ipakita ko lang sa inyo kung ano itsura ng email address na marireceive nyo. So, ganito po siya. So, ayan, makikita niyo, no? DMW reply OTP. So, pag inopen nyo yan, may makikita kayong OTP na yan po yung ilalagay nyo dito sa box na yan para makapag-start kayong mag-registered dito sa DMW mobile app. Since may account na tayo, ganito po ang magiging itsura niya. So once nakalagin na tayo, ito yung magiging itsura ng account nyo. So ito kasi nalagay ko na dito yung aking information about sa passport, information about the expiration ng passport ko. So lahat po kasi ng information sa passport hihingin dito sa DMW mobile application. So passport information lang naman ang hihingin, wala na pong iba. So kung hindi pa kayo nakapag-register dito, makikita nyo dito, verified na siya. Pero kapag hindi nyo pa nai-register dito yung inyong passport, ang magiging itsura niyan, ganito po. Nakalagay po dyan, verification incomplete. Kapag example, mag-o-open kayo ng mga features nitong DMW Mobile, example, i-click natin si OFW Pass, ang mag-a-appear po dyan, ganito po. Kasi nga po, wala pa tayong naka-upload na passport dito sa ating DMW Mobile App. Ang lalabas po dyan, manghihingi po sa inyo ng update, okay? Kung wala pa pong updated passport, mag-click lang po ng is your passport updated? Kapag click nyo yes, so ibig sabihin hindi nyo na po kailangan i-upload, nandyan na po yan. Kapag kailangan nyo naman pong i-update, i-click nyo po update. Pag click nyo ng update, lalabas po yung dialog box na yan. Nakalagay po dyan, we will now ask you to upload a photograph of your passport. So i-click nyo lang po yung continue at dito po kayo madadirect. Pag click nyo po yung continue, simple lang po yan. Ilalagay nyo lang dyan yung mga information about sa passport nyo. Nakalagay po dyan yung first name, middle name, last name, suffix, passport number, at issued date. Kailangan po lahat po ng information na ilalagay nyo dito ay kapareho po ng information na nakalagay sa mga passport nyo. Kapag okay na po, makikita nyo ayan, verified na po yung account natin.
So meaning, okay na po, naka-verified na yung account natin kasi yung in-input natin na passport information dito sa ating DMW Mobile ay tama. Sa pag-upload po ng passport, pwede po tayo mamili dalawang options po. It's either i-upload po natin yung passport picture na nakalagay sa ating mga mobile or pwede tayo mag-take ng picture na pwede rin po nating makita dito sa DMW Mobile App. So may dalawang option po na lalabas. So mamili na lang po kayo doon. So halimbawa po, okay na yung ating DMW Mobile App. Ano po ba ang features ng DMW Mobile App? Ito po ay magkakaroon tayo ng access directly sa ating OFW Pass. Yan po yung dati pa nilang sinasabi na dating OEC na magiging OFW Pass in the future. So wala pa naman pong advice ang government na totally mawawala na ang OEC at OFW Pass na ang gagamitin. Pwede pa rin po tayo mag-registered ng OEC kapag magpa-flight tayo pauwi ng Pilipinas dun po sa POPSBAM website. So sa ngayon po, ang nakikita ko pong pictures pa lang ng OFW Pass ng DMW mobile application na to, inilagay nga po nila dito yung future na nakalagay dito yung contract verification. So isa po yan sa magiging features ng DMW Mobile. Sa ngayon po, hindi pa po siya available. Nakalagay po, feature coming soon. Andyan din po yung job fair, okay, OFW services. Hindi pa rin po siya available. So ang gumagana lang po rito sa application na to ay yung OFW Pass. Kapag clinic po natin yung OFW Pass dito sa baba, yan po may check. Nakalagay po dyan, is your passport updated? Dahil nga po na-update na natin yung ating passport, na-upload na natin lahat ng information. Kapag clinic natin yung yes, ang lalabas po dyan ay yung information nyo. Okay? Sa ngayon po, ang function pala ng OFW Pass ay para ma-view yung mga ginawa nating OEC doon po sa POPSBAM website. Okay, hindi pa po tayo makagawa directly dito sa OFW Pass ng OEC. Wala pa pong ganong feature si OFW Pass. Okay, ito po ay para lang ma-view natin yung OEC. Siguro po in the future, kung dati po nagdadala tayo ng mga printout na OEC paper, kapag nagkaroon na tayo ng OEC Pass or implemented na itong OEC Pass, ay hindi na natin kailangan magdala ng OEC copy. Siguro po automated na po siya, katulad po ng etravel. Once na nag-register tayo, nakalagay na yung etravel sa system ng immigration kapag nag-arrive tayo doon. Once na in-scan nila yung mga passport natin. Siguro po ganun din yung magiging picture nito. Para mabigyan lang po kayo ng overview or idea kung ano po ba ang function ng OFW Pass, ganito po. Nakita ko po kasi dito, nakalagay po dyan yung contract expiration nyo. Kung kailan po mag-expire yung kontrata nyo. Sa akin po yan, February 2026. So yan po yung expiration ng kontrata ko. So kung expired na yung kontrata nyo, lalabas yan dyan, expired. Ano pa? Kapag dito sa baba, may tatlong option dyan, home, OFW Pass. So ito yan, may QR code.
Tapos yung info sheet. Kapag clinic natin yung info sheet, lalabas naman dyan yung OEC natin. Iyan po yung record ng OEC natin, yung po yung last record natin na OEC nung nag-travel tayo. So yan po yung last record natin, October 30, 2023, at yung pinaka-recent po yung February 12, 2024. So yun lang po sa ngayon ang function ng OFW Pass. Hindi pa po talaga mawawala totally ang OEC. Doon pa rin po tayo magre-registered ng balik manggagawa kung sakaling uuwi tayo ng Pilipinas at babalik tayo sa abroad. Ang OEC po ay ginagamit lamang pabalik ng abroad. Okay, hindi po ito katulad ng etravel na papunta at pabalik kailangan ng etravel. Ito pong OEC ay pagpabalik lang po ng abroad. So yan lang po mga kabayan, sana po nakatulong. Ganun pa rin po, hindi pa rin po mawawala yung OEC sa ngayon. Wala pa pong advice ang gobyerno, inuulit po natin. Doon pa rin po tayo gagawa ng OEC sa POPSBAM application. So kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na nilalabas natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.